For today's video ay sasagutin natin tong comment ni Shen Lady. Sabi niya, paano daw i-exchange yung nabind na GCash number? Na-wrong daw siya ng type. So, paano nga ba? Ipapakita ko dito sa video na to yung sinasabi ni Shen Lady. So, bago natin simulan, syempre, intro muna tayo. Hello guys! Dito nga pala sa YouTube channel ko ay nag-upload ako ng mga tutorial videos at mga product reviews. Kung gusto mo ng ganun topic ay pwede kang bumisita sa aking YouTube channel at baka ang mga video ko ay makatulong sa'yo. Siyempre, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga videos. So, una, mag-open ka ng Meto Live, tapos click mo yung My Gems. Dito nga pala sa Meto, kailangan ng one hundred K gems para maka-withdraw. Pag pinindot mo yung gems na yan, ayan yung lalabas. So, wala pang one hundred K yung gems ko. Ginawa ko lang to para ma-explain ko yung sinasabi sa comment ni Shane Lady. So, dito, pipindutin mo yung withdrawal, yung nasa baba. Then, ayan ang lalabas. So, kung magwi-withdraw ka, pipiliin mo lang kung ilang dollar ang i-withdrawin mo, tapos pipindutin mo yung withdraw sa baba. So, hindi nga tayo magwi-withdraw ngayon, kaya ang pipindutin natin dyan yung change dun sa My Wallet. So, pag pinindot mo yun, ayan ang lalabas. Yan ang pagpipilian mo sa withdrawal method. Merong bank, GCash, Maya, ePay. So, dito nga, ang comment sa ating sinasagot na comment ay GCash yung problema niya. So, paano daw i-edit kasi mali daw yung nailagay niyang number sa GCash. So, try natin pindutin yung GCash. So, dito naka-withdraw na ako kay Meto, kaya nabind ko na yung GCash ko. Try natin i-edit. Pag pinindot natin yung GCash, yan lang ang lalabas. So, wala siyang edit. Kaya make sure na tama yung ilalagay yung number kasi pag nagkamali kayo, hindi nyo na mai-edit pa. Kung gusto nyo baguhin, eh di pumili na lang kayo sa ibang withdrawal method. Pwede sa bank, sa ePay, or Maya. Si G- sa GCash, kung mali yung nailagay mo, huwag mo nang gamitin kasi wala na siyang edit. So, hindi ko lang alam kung mag-a-update pa si Meto, kung maglalagay siya ng edit sa GCash. Pero, sa ngayon kasi wala siyang edit na nakalagay. Kaya hindi po mababago kung ano po yung nailagay niyong number. So, ganun lang guys. Huwag kayong gumamit ng GCash kung mali ang nailagay nyo kasi wala na siyang edit. So, yun lang. Kung nagustuhan mo ang aking video ngayon, pwede mong i-like and don't forget to subscribe ng aking YouTube channel. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!